May nagtanong sa akin, "Sir, need help po. Hindi ko po alam gagawin ko. Paano po pag ganito ang text sa akin? We will classify your personal information, including your ID, selfie, and GCash account as fraudulent, following multiple reminders about your unresolved account. Paalala sa iyong mga pambabalewala sa aming mga text at tawag. Nangangahulugan na po ito ng inyong pagtalikod sa iyong utang. Asahan mong may posibilidad na gumawa ng aksyon tungo sa legal na proseso at ito ay makakaapekto sa iyong pangalan. Makipag-ugnayan sa numero na ito para sa tulong at detalye. Salamat." Good afternoon. Mga ilang ulit na ho kaming tumatawag at nagpapadala ng mensahe para matulungan ka, ngunit wala ka pa ring response. Expect field visitation with coordination of your barangay officials to locate your exact address. Thanks. Okay. Magandang tanong po ito, no? Pero bago ho natin siya sagutin, eh, imbitahan ko muna kayo, no, na pakisuportahan po yung aking mga social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok. Okay. Himayin po natin yung tanong po ninyo. Ang sabi po nila, no, ika-classify na raw po yung inyong personal information, no, kasama po yung inyong ID, selfie, at GCash as fraudulent. Okay. Paano nila masasabing fraudulent? Lalo na ho yung inyong GCash. Eh, napakahigpit ho ng GCash sa pagbe-verify. No? Sana ho inisip po muna nila kung ano yung sinasabi nilang fraudulent. Paano nila masasabi na panlilinlang, pandaraya, ano, o cheating yung ginagawa nila? No? Eh, samantalang ho yung ano, yung GCash mismo, eh ano yan, napakahigpit ho ng ano yan, ng verification process niyan. Para ho magkaroon kayo ng ano, no, fully verified na GCash. O di po ba, magsasubmit ho kayo ng ID dyan. May selfie din ho yan. O tapos yung selfie pa ho nila, kailangan may movement pa ho ng mukha ninyo. O, paano sasabihin nilang ano, pandaraya? Tsaka nagbigay ho kayo ng ano, ng ID sa kanila. May selfie. O kung kinumpare nila yung selfie po ninyo dun sa picture sa ID, kung parehas, paano madaya yon? O di po ba? So mali na kagad yung sinasabi ho nila. Tinatakot na naman ho kayo. Di po ba? Yan yung mahirap dyan sa mga OLA na yan eh. Mahilig lang humanakot eh. No? Makapagsabi lang ho ng ano, medyo kakaibang ano, salita, fraudulent. Ano kayo ng kamote mga OLA? Kayong mga OLA kayo, may masabi lang kasi. No? Kahit hindi naman tama. O.
Ano kayo ng kamote? Tapos, sinasabi po dito pa na ano na maaari daw po ba o nangangahulugan na na pagtalikod sa ano sa utang yung hindi nyo po ano pagsagot sa pagtawag at saka sa messages. Paano nyo nasabi na pagtalikod na ho sa utang? Ganito lang ho yan, no? Kaya hindi sinasagot, no, yung tawag tsaka yung SMS. Kasi ho, balasu-basu kasi silang magsasalita eh. Diba? Balasu-basu silang padala ng mensahe. O, kung yan hong mga OLA agent na yan, no, na naniningil kuno, eh marunong magpadala ng tamang mensahe, no? At marunong maningil, no, sa pamamagitan ng pagtawag, eh sasagutin yan. Oh. Eh kasi binalagbag nyo agad yung mga kliyente ninyo eh. Oh. Kung anong-anong pananakot at harassment kagad ang pinagsasabi ninyo. O, di ba? O, eto lang ho eh. O. Pananakot tong ginagawa nyo na to eh. O, eh pa fraudulent, fraudulent pa kayo nalalaman. O, di ba? Kung kayo ho, no, eh nagsasabi o nagbibigay ng tamang mensahe, ay sasagutin ho kayo. Tsaka kung kayo ay nakikinig, no, doon sa kanilang mga hiling, no, mga hiling po ng mga kliyente po ninyo, eh hindi ano talaga sasagutin kayo niyang mga yan. O, eh matitigas ho kasi ulo ninyo eh. Pagka sinabihan ho kayo na maaari bang magbayad mamaya, bukas, sa makalawa, o di kaya next week, anong sasabihin ninyo? Diba? Tatakutin nyo na agad. Yan ang mahirap sa inyo eh. Ang gusto nyo lang, no? Manakot ng manakot. Actually, meron hong ano eh, meron hong nag-message sa akin eh, na yun daw ho kasi utos ng management nila. Wala raw ho silang magawa. Tama ba yun? Pati management, yun ang turo. O, di ibig sabihin, no, yung mga maniningil nila dyan, yung mga agent nila, no, eh hindi talaga gusto yung ginagawa. Eh ba't hindi kayo umalis dyan? Oh. Di ba? Worth it ba yung ano, yung bayad sa inyo doon sa ginagawa ninyo doon sa mga kliyente ninyo? Mantakin niyo ho, ha? OLA agent ho yun, nag-message ho sa akin na hindi daw ho nila kagustuhan yung mga pinagsasasabi at mini-message nila o ini-email nila doon sa kanilang mga kliyente. Yun daw ho utos ng management. Oh. Diba? Loko-loko to management ng OLA na to. Eh, dapat pala talaga kayo mapasara. Oh. Pero kung sa akin ho yun, yung ako yung empleyado, eh hindi ko susundin yan. Lalayasan ko ho yan, magre-resign ako. Kasi ang tanong ko ho sa sarili ko yan, worth it ba yung ginagawa ko sa mga kliyente? Yung shaming na gano'n. Kaya ko bang atimin yun?
Diba? Kaya ko bang atimin na yung pinakakain ko sa pamilya ko eh galing sa pangwawalanghiya? Di ba? Wala akong pagkakaiba sa pagnanakaw yan eh. Oh. Di po ba? Ano ang pagkakaiba sa pagnanakaw ng ginagawa ng mga agent ng OLA na yan? Oh. Wala ho. Bakit? Kasi po, yung ginagawang harassment at pananakot, ano nagiging epekto ho sa mga kliyente? Di po ba? Yung iba ho gustong magpakamatay. Actually, may mga nagpakamatay na eh. Oh. Di po ba? Kakaiba ho yung ginagawa ninyo, torture sa utak ng mga tao. Oh. Di daig nyo pa ho yung pagnanakaw. Oh, di ba? Naaatim nyo na pinakakain nyo sa pamilya ninyo, ganyan. Oh. Napakawawalang yan ninyo. Di ba? So, ibig sabihin, pagka sinabi ng management ng ano nyo, ng kumpanya ninyo, tumalon kayo sa building, tatalon kayo sa building, ganun kayo kasiraulo. Wala kayong sarili pag-iisip. Kung ano iutos sa inyo, gagawin ninyo, kahit alam nyong mali. Oh. Marami nang napapahamak. Oh. May mga nagpakamatay na. Meron ng mga nasiraan ng bait. Oh. Kaya ako ginagawa yung ganitong klase ng mga videos para makatulong ho ako. Makaluwag man sa dibdib, oh, at makabawas doon sa kanilang isipin yung ginagawa ninyong kawalangyaan. O di po ba? Mga loko-loko kayo eh. Kung hindi nyo talaga maatim yung inuutos sa inyo, bilayasan nyo. Di ba? Mag-resign ho kayo. Hindi ho yan. Kumbaga, hindi worth it yan eh. Oh. Bakit ganun ho ba kalaki sinasahod nyo dyan sa kumpanya nyo na yan? Di ba? Hindi ho tama eh. Para daan libo ho babayad sa inyo dyan. Para hindi nyo maiwanan. Marami hong marangal na trabaho. Di kaya magnegosyo kayo ng sarili ninyo. Kaysa ho ganyan ginagawa ninyo. Grabe yung panglalamang na ginagawa nyo sa mga kliyente ninyo. O tapos magbibigay pa ho sila ng ano rito, meron pang mensahe na nakalagay na makipag-ugnayan sa numero na ito para sa tulong at detalye, salamat. Wala naman hong numero. Tsaka kayo magtutulong, katarantaduhan. Mario Joseph. Eh dito nga lang nakita niyo ginawa niyo mensahe, ano nilagay ninyo. Oh.
Fraudulent? Mario Joseph, tumitingin ho ba kayo sa dictionary? Oh. Diba? Alamin niyo ho muna kung ano yung sinusulat ninyo. Oh. Ano yung mga pinadadala niyong mensahe? Ano ba ibig sabihin ng fraudulent? Oh. Paano pandaraya yan? Paano naging panlilinlang? Oh. Hindi nyo chinecheck eh. Kung chinek nyo ba yung selfie tsaka yung picture, parehas ho ba? O kung parehas, paano naging fraudulent? Oh. Tsaka hindi ho kayo lulusot sa ano, sa verification ng GCash. Mahigpit ho yan. O, loko-loko kayo. O tapos ito pa ho. Sabi po nila, ilang beses na raw ho silang ano, tumatawag. Okay? Tsaka nagme-mensahe. O, wala daw ho ano, response. So mag-expect na raw ng field ano, ng visit, no? Field visitation with coordination daw po sa barangay para makita yung address po ninyo. Okay. Eto lang ho yan. Hindi nyo kailangan, no, ng barangay para makita nyo yung address ng kliyente na ibinigay sa inyo. Okay? Ako ho, pag nagpupunta ako sa bahay ng mga kliyente, hindi na ho ako dumadaan sa barangay. Bakit? Ba't ako pupunta sa barangay? Eh, hindi naman na kami entertaining yung mga yan. Diba? Kasi nga, nagbigay na nga ng utos ng Supreme Court na hindi na ho ini-entertain yung mga malalaking kumpanya. Oh. Tsaka nasa iyo yung address, di magtanong-tanong ka. Bobo ka. Oh. Hindi ka marunong maghanap ng bahay. Ay, nakakaawa ka. Oh. Kailangan mo pa ng ano, barangay official. Mario Joseph. Ibig sabihin lang yan, no? Hindi talaga kayo pupunta dun sa bahay kasi mga duwag kayo. Oh. Takot na takot kayo, no? Dun sa multong ginawa ninyo, dun sa mga kliyente ninyo. Oh, di ba? Kasi komportable lang kayo, nandiyan kayo sa harapan ng monitor ng computer ninyo. Tawag kayo ng tawag. Oh, di ba? Kasi hindi kayo ano, hindi kayo mababalingan, hindi kayo mababalikan. Oh. Pag nagpunta kayo doon sa bahay, oh, may maaari kayong ano, magantihan sa mga kawalangyang pinagagawa ninyo. Kayo gumawa niyan eh. Ngayon, takot kayo. O, di ba? Mario Joseph, hindi ko kayo maintindihan eh. Di ba? Babaragin nyo ng babaragin, ihaharas nyo, tatakutin ninyo. Tapos ngayon, pagka kailangan nyo pumunta doon sa bahay, hindi kayo makapunta. Ang gagawin ninyo, manghihingi pa kayo ng tulong sa mga collection agency. O, di ba? Kaya tuloy yung ibang mga collection agency na matitino, nadadamay sa mga kalokohan ninyo eh.
Diba? Kasi sila, meron silang kakayanan na maggawa ng field visit. O, kayo, kaya niyo rin naman eh. Kaya lang duwag kayo eh. O, diba? Takot kayo dun sa mga multong pinagagawa ninyo. Puro kayo kalokohan. Huwag niyo ipanakot yung field visitation dahil yan ang kauna-unahang way para maningil. O. Mariosep kayo. Trabaho ko yan. No? Hindi ko kagaya nung paniningil nyo sa telepono. Paniningil ng duwag yan eh. Oh. Puntahan nyo sa bahay. Hindi ganyan. Mariosep, maniningil sa telepono. Reminder lang ho yan. No? Ang paniningil ho talaga, ginagawa yan, harapan. Pupunta kayo sa bahay. Makikipag-negotiate kayo. Oh. Yung sa teleponong ginagawa ninyo, reminder lang ho dapat yan. Oh. Ang ginagawa nyo, naniningil kunwari. Nangaharas naman kayo. Puro kayo kalokohan. Oh. Doon ho sa nagtanong, eh huwag niyong intindihin kasi yung simulang-simula pa lang ho nung mensaheng binigay sa inyo, malinaw ho kagad. Fraudulent daw ho yung picture ninyo, yung selfie, tsaka yung GCash. O, di malinaw ho kagad. Diba? Hindi ho kasi sila nagche-check eh. O. Tsaka hindi ho nila alam ang ginagawa nila. Paano ho magiging fraudulent? Okay, ito ho ah. Binigyan kayo ng loan. Nagpasa kayo ng selfie ninyo, ng ID po ninyo, tsaka ng GCash. Kung chinek ho nila yon, oh, di dapat nalaman nila kung talagang fraudulent. Eh hindi ho eh. Hindi nila chinek eh. Binigyan na lang kagad kayo ng pera eh. Kasi ngayon sasabihin nila, i-check nila kung ano, fraudulent. May possibility raw ho na sampahan kayo ng kaso. Oh, diba? Puro kayo loko-loko. Ngayon pa lang kayo mag-check. Binigyan nyo na ng pera. Di ba kayo bobo? Mali proseso nyo. Diba? Dapat CI muna, check muna bago kayo magbigay ng desisyon, bago kayo magpautang. Eh, baliktad pala kayo eh. Bigay muna kayo bago kayo mag-check. Eh, mali nga. Aasenso nga yan, yung kumpanya ninyo. Yung mga ganyan diskarte ang makakapabagsak sa kumpanya ninyo na yan. Puro kayo bugo. O, dun ho ulit sa nagtanong, no? Eh, mag-ipon ho kayo, bayaran nyo po ng one shot. No? Tapos email nyo ho sila. Picturean nyo yung proof of payment po ninyo or i-screenshot nyo kung sa GCash nga kayo nagbayad o sa Maya. Send nyo sa kanila, bayad na kanyo ako.
Tapos huwag niyo na ho silang tangkilikin. Kasi ho, para ho yung mga yan, eh magsara at tumigil, huwag niyo ho silang tangkilikin. Kasi hindi ho kasagutan ang hindi pagbabayad. Kasi pag hindi ho kayo nagbayad, ganyan lang ho ng ganyan gagawin sa inyo. Kukulitin kayo, ihaharas ho kayo, pati ho yung mga nanakaw ng mga contacts ninyo sa phone book ninyo, tatawagan, no? Tapos, hahagilapin kayo sa social media, no? Isi-shame kayo, no? Ipapahiya kayo. Puro ganun ho gagawin niya. Para matigil ho, bayaran niyo siya. No? At wag niyo silang tangkilikin. Yan, kasi pag hindi niyo sila tinangkilik, wala na ho nangutang sa kanila. Magsasara ho ng kusa yan. No? Kasi wala akong tatangkilik eh. Di po ba? Walang mangungutang eh. So, ibig sabihin, pag walang nangutang, wala, magsasara. Ganyan lang ho yan. No? Tas, ayun lang, kung gusto niyo hong manghiram talaga ng pera, dun ho kayo sa mga online lending platform, pero web-based. Yan, pwede ho kayo dyan. Mabilis din naman ho sila, pero hindi nga lang ho kasing bilis ng mga OLA yan. Kasi yung OLA, nagtatype pa lang kayo, binigyan na kayo ng pera eh. No? Pero ako talaga suggestion ko sa inyo, dun kayo sa lending, financing at bangko manghiram. No? Lalo sa bangko. Kasi ho, sa kanila ho, no, medyo malaki na ho mahihiram ninyo, mahaba pa yung termino. At nasunod ho yung mga yan, no, sa pag-uutos po ng SEC, BSP at saka National Privacy Commission. I hope nasagot ko po itong katanungan na to at sana po ay makatulong. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at panonood sa aking mga videos. Maraming salamat po sa inyong pag-like, pag-share, pag-comment at pagtatanong. Kunin ko na rin po itong opportunity na to na imbitahan kayo na suportahan ang aking mga social media accounts sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.